Di na lang dito.
Hello everyone! Good evening! Ayan, ganda ng buwan guys. Sa ilalim ng puting ano to?
Ilaw.
Ilaw! Sa dilaw na buwan. Oh, look at guys, ang ganda ng buwan dito guys sa Bohol. Ayan. Uy! <laughs> Yung nakuha naman ang baby. Alright, dito kami sa labas ng bahay ni Mama. Oh, madilim na, madilim na kasi it's already six ten in the evening. Ang ganda ng buwan dito. Ayan, dito kami nag-upo-upo <laughs> with my mama, nagtabako at ang batang makulit. At si Onin. <laughs> Ayan, nagpa-relax-relax kami dito. Nagpahangin-hangin sa mad maginaw na labas ng bahay ni Mama. Ayan, share ko lang sa inyo guys ang napakagandang sinag ng buwan. Okay, thank you so much everyone for watching. Hasta aninipot guys, oh. Thank you guys.